Hello, hello, Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 25 to 31. So Aquarius, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha, and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon para po sa ibang Aquarius yan. So use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo. Okay po? Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron kang pangmalakas ng isang tanong, you can ask that at the end. Sa isip lamang po ha, huwag niyo po isulat sa baba. Sekreto lang natin yan. And I will answer that sa dulo po ng ating reading. Okay po? So stay tuned for that. Aquarius, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity, sa inyong kindness, sa inyong po pagmamahal sa ating channel every time na meron po tayong free reading for Aquarius. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So Aquarius, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 25 to 31? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Knight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Sun card. Lovely, lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. Lovely, beautiful. Follow your heart. Napakaganda naman yan. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. Ooh, napakaganda. In the area of your near future, you have the Two of Swords. Beautiful. In the area of your challenge for the week, you have the Ace of Cups. Lovely, lovely, lovely. In the area of your fortune, you have the Page of Wands. Wow, good news. Good news is happening in your life para sa linggong ito. In the area of your divine messages, you have the Ten of Pentacles. Lovely, lovely, lovely. At ang outcome mo for the week, ito yan, Aquarius. Mamaya sabay-sabay na siyang bubuksan at the end of our reading. Sa ngayon, ano muna ang lingering energy in your background? You have the Fool card. Okay, this week, Aquarius, huwag kang matakot magsimula ng bago. Napaka-profound, ano? Because this week, Aquarius, in your astrology and planetary alignment, on August 22, mag-i-stretch si New Moon in Virgo. Nag-need ito ng adaptability mo at flexibility mo pagdating sa iyong finances at pagdating sa iyong mga plano sa buhay, no? So ngayon, kung meron kang mga idea, meron kang mga plano, meron kang gustong gawin, kailangan ng katapangan mo na mag-bend, yumuko, lumiyad, tumingkayad, itaas ang kamay, no? Kailangan ng flexibility mo, ng diskarte mo, no? At ito yung nangangailangan ng tapang in your part na parang, okay, ito ang diskarte ko, ito ang plano ko, pang tapal doon sa problema ko sa ganito. Kailangan gawin mo ang makakaya mo para i-stretch yon, para itulay yon, no? Ikaw ang makakahanap ng diskarte this time. At yung tapang mo na i-risk yung isang bagay, yung tapang mo na i-try yung isang bagay, ang magiging power mo this week para makuha mo yung sagot o makuha mo yung solusyon sa mga problema mo. Kailangan mong, alam mo yung katagang matutong mamaluktot kapag maikli ang kumot. Yun ang mga kailangan mong gawin. You have to really, katulad ng tubig, di ba? Parang tinitake niya yung shape ng jar. Kung saan lalagyan siya mapunta, kailangan sinaswak niya yung sarili niya doon. Parang ganun ka rin. Kung saan ka mapalagay, kung anong gawin mo, dapat bumabagay ka at hinahanapan mo ng diskarte para mag-come up siya in your own outcome na pabor sa'yo. So ngayon, tapangan ang sarili ha. Kung kailangan gawin to, gawin yan, gawin mo. Take risk and everything will be okay in your favor. Okay?
Most especially pagdating sa kaperahan, pagdating sa iyong kaching-kaching. Especially in your center, you have the Knight of Pentacles. Ngayon pa lang dapat tinatanim mo na daw yung mga plano mo sa gagawin mo. Okay? Sabi ng yung astrology and planetary alignment, September will bring you a better financial aspects. Kung ngayon siguro Aquarius, nahihirapan ka sa pera mo ngayon, ano, baka meron sa inyo may utang, hindi makabayad-bayad, may mga due date, may mga disconnection fees na, o kaya meron kang mga pera na bakit hindi dumarating, o kaya bakit parang may perang dumarating man pero ang bilis umalpas, ang bilis ko mawala sa kamay mo. Sabi ng spirits mo, huwag kang mag-alala, pagdating ng September, magiging okay na rin yan. Okay? Lalo na pagdating sa aspeto ng iyong kaperahan, everything na will be stable. Kaya ngayon pa lang, ngayong linggong ito, bago pumasok ang September, sabi ng spirits mo, pagplanuhan mo na kung anong gagawin mo sa trabaho mo, sa karera mo, sa negosyo mo, para pinaghahandaan kumbaga, para pagdating ng September, yun, i-implement mo na lang. So ngayon, have a meaningful and meticulosong pagpaplano na gusto mong gawing pagbabago sa career mo, sa negosyo mo, sa buhay mo, ano? At ito'y wala naman nagmamadali sa'yo. Kailangan mo tong mataimtiman at maayos mong asikasuhin. Walang nagpo-push sa'yo, nagpo-pressure sa'yo. Kailangan ikaw mismo handa ka, no? At ito'y mensahe sa'yo from God, itong pinag-uusapan natin na, huy, ihanda mo na si Aquarius James kasi kailangan niya maghanda for September sa kanyang mga gastusin, sa kanyang mga gustong gawin, para ngayon palang wala nang harang. So ngayon, maupo ka sa mesa mo, have a notebook and ilista mo na kung anong gusto mong gawin, kung ano yung handa mong gawin para sa mga plano na yan. At yung kaukulang steps in order for you to execute it. Nakita ko rito, sabi ng Spirit Guides mo, Aquarius, be practical. Maging practical ka sa plano mo, maging practical ka sa approach mo para maganap ito ng walang harang, okay? Ang Knight of Pentacles being clarified by, you have the Six of Wands. Wow, wow, wow. Guaranteed, guaranteed, guaranteed for you, Aquarius, na itong pagkaplanuhan mo, it will be a success. Itong i-risk mo na bagong bagay na gusto mo simulan, it will be a success. Kaya ngayon, mas maganda nagpaplano ka na o hinahanda mo na, nagpe-prepare ka na. Kung you need documents, you need papers, you need IDs, you need permits, anything that you're trying to do this time na plano mo, moving forward, pagpasok ng September, kailangan sinisimulan mo na ngayon. Hindi pwedeng, sa September ko pag gagawin kasi sa September ko naman aasikasuhin yan. Hindi. Ngayon pa lang dapat ginagawa mo na. Mas maganda nagkaplano ka, tinatanim mo na yung buto ngayon para tumubo agad. Meron na agad sprout by start of September para nakikita mo na umaandar na. So ngayon, take time in doing so. Kung kailangan mo ng tulong sa ibang tao, I'm also seeing here in your astrology chart, sabi ng astrology mo na you need to take time and talk to your family or co-workers for finance issues or sa kailangan mong gawin. Kailangan ng support nila, especially here with the Six of Wands, the people around you will help you succeed on this, okay? So, kung may nahihirapan ka ngayon, yung mga tao sa paligid mo makakatulong yan para maging successful tong plano mo, okay?
In the area of what you want, you have the Sun card. Gusto mo nang sumaya, gusto mo nang maging maligaya, gusto mo nang makuha yung success from something, ano? And this time around, nagpapaka-positive ka na lang yan, nagpapaka-positibo ka na lang sa ginagawa mo na parang magiging okay yan, magiging okay yan, relax lang kayo, relax lang kayo, huwag kayo matakot, huwag kayo magkaroon ng alinlangan. It will be fine. At maganda yan sa'yo, Aquarius, maganda yan. Na yun ang pinapa-maintain mo sa sarili mo, yung kalmadong aspeto in order for you to really move forward, in order for you to really get along sa mga bagay na ginagawa mo. Most especially, Aquarius, itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, sinusubok ang iyong financial, ano? Sinusubok ang iyong mga gastusin, ang iyong pamilya, ang iyong mga relasyon, pati yung mga, meron siguro sa inyo mga unexpected na malaking bills, no? Yung parang alaki-laki ng kuryente, alaki-laki ng mga bayarin, yung biglang naputol yung tubo, kailangan paayos, alaki-laki pala ng leak, kailangan papagawa, no? So, ang dami mga unexpected expenses ng mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, na parang ngayon unti-unti na nagbabago, unti-unti na umaayon. Kaya makaka-relax ka na, makakangiti ka na kasi kumakawala ka na sa bigat at nagiging free ka na from all the burden, from all the pain from your past weeks. Okay? Napakaganda for you. The Sun cards being clarified by, you have the Eight of Swords. Yes, yes, yes. Akala mo walang solusyon pero meron. Akala mo wala ka na magagawa. Meron. Most especially, pagdating po ng August 28, makinig ka, Aquarius, ayon sa iyong astrology and planetary alignment, harmony between Uranus in Gemini and Neptune in Aries on August 28 will bring unexpected and helpful news and spark exciting new ideas and positive shift in mindset. So ngayon, huwag ka matakot, huwag ka mag-alala. Pagdating ng August 28 onwards, magkakaroon ka na parang, oh wow, may idea ako. Uy, ay, alam ko na gagawin ko. Uy, alam ko na yung plano ko. Uy, nakikita ko na yung outcome. So, magiging masaya ka na, magiging yes, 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 yes. Nakikita na yung plano. Yes, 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 alam ko na gagawin ko. So, huwag ka mag-alala. Kung ngayon feeling mo stuck ka, wala kang paggalaw, wala kang magawa, huwag ka mag-alala. After this time, on August 28 forward, makakaisip ka na ng plano na talagang doable, reachable, attainable, at makakawala ka na sa problema mo this time. Okay? So, don't worry, everything will be fine. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. You need to listen to your heart. Pahalagahan mo yung intuition mo this time, ha? Kung ano yung bukal sa puso mo, yun ang gawin mo. Huwag na huwag ka daw mapipilitan na gawin yung gusto ng ibang tao porke ayaw mo makapanakit, ayaw mong makareject, or ayaw mo isipin na selfish ka, o ayaw mo isipin nila na makasarili ka. Kailangan ngayon, gawin mo yung mga tawag ng damdamin mo. Kung kailangan mo mag-say no, sabihin mo no, pasensya ka na po, hindi ko po gustong gawin yan, ayaw ko pong gawin. Pasensya ka na po, pagod na ako, ayaw ko na pong simulan yan. So, learn to reject other people in a nice way naman. Gawin mo na maayos sa paraan, gawin mo sa tamang pagpamamaraan, okay? Dahil hindi ka naman nambabastos o hindi ka nambabaliya o hindi ka nambabara. Always do things beyond your control. Kung ayaw mo, ayaw mo. Draw some boundaries, Aquarius. Okay? Ngayon, focus ka on yourself. Marami kang kailangan ayusin this week, especially when it comes to your money, when it comes to your expenses, when it comes to your family, your negosyo. Kaya kailangan, pag ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Learn to say no. Follow your heart. Okay? The Queen of Cups being clarified by, you have the Queen of Swords. <laughs> Yes. Kakasabi ko lang, Queen is all about parang butting heads. Parang Parang hindi kakaunawaan, may friction, pataasan ng ere, gusto niya, ayaw mo, ayaw mo, gusto niya, no? So ngayon sabi ng spirits mo, wag na wag kang matatakot to say no. Pag ayaw mo, ayaw mo, okay? Wag mo isipin na baka mabastos sila. Si Queen of Swords, kilalang kilala niya sarili niya. Wala siyang time for BS, wala siyang time para maglaro-laro, wala siyang time for dishonesty, wala siyang time para magpaligoy-ligoy pa. Pag naramdaman niya, naramdaman niya. Pag ayaw niya, ayaw niya. So, listen to your heart and say it. Okay? Kung ano naramdaman mo, kung ano yung tawag ng intuition, parang, parang mali to, parang mali yan, parang gusto ko yan, uy, parang may something dito. Pakinggan mo yon at actionan mo. Be frank. Sabihin mo, pag, uy, parang mali ka, uy, parang tama to, uy, parang meron pa kailangang ayusin, asikasuhin dito. Pakinggan mo ang sarili mo para alam yung sinasabi mo. And be blunt, okay? Ito yung pagkakataon na mag-draw ng line. Pag alam mong napipilitan ka lang, sabihin mo, and find things that will make your heart happy. Kung ano yung magpapaligaya sa'yo, fulfilling para sa'yo, yun ang gawin mo this week, okay? Uy, Aquarius, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ako mag 1,000 subscribers and followers. Palakihin natin yung community natin doon. Doon tayo magkwentuhan, mag-hi, hello, magpakilala ka ha, mag-comment ka doon, magpakilala ka na. Galing ka dito na pinapanood mo ko, okay? Comment down below, I'll be see you there, okay? So follow mo ko sa Facebook. In the area of what's affecting your current energy of the World card, gusto mo nang umabante sa buhay. Kitang-kita ko yan. Gusto mo nang kumawala sa dati mong cycle. Hirap na hirap ka sa pera, hirap na hirap ka sa komunikasyon mo with your loved ones, na parang puro pera na lang ba gusto niyo sa akin? Puro pera na lang ba ang kinukuha niyo sa akin? Bakit parang pera lang, parang dollar sign o peso sign lang nakikita niyo sa mukha ko? Parang ganyan. So, parang sabi mo, gusto mo na mag-come up on a better financial solution, parang another stream ng money bago pagkakakitaan para lahat ng pinaplano mo maganap na, para masara mo na yung cycle of pain, masara mo na yung cycle of paghirap o pagsunod sa gusto ng ibang tao. Ngayon gusto mo na umabante, gusto mo na kumawala sa dating buhay. Kaya parang ito, you're ready, ready, ready ka na to try, ano, to take a risk, to take a move, na subukan to, subukan yan, sabi mo, why not, why not, why not gawin ko yan? Why not simulan ko to? Bakit hindi? Bakit hindi, di ba? So, ang kalakasan mo manggagaling sa'yo para bumago ang buhay mo, no? You need to end a cycle. Halimbawa, sa trabaho to dati, sa dating negosyo na palagi kang nalulugi, ngayon sabi ng spirits mo, kailangan mo mag-try ng bago. Kailangan mo nang sumugal sa isang bagong bagay na hindi mo pa nagagawa before. No? You need to take a risk in order for you to grow and para makapasok ka na sa bagong era ng life mo. Hinding-hindi to magsasara kung nananatili ka pa sa past, kung nananatili ka sa comfort zone mo o nag-play safe ka pa. This is not the right time for you to play safe, Aquarius. Kailangan mo talaga sumubok na bagong bagay at magplano na ngayon para pumasok ka na sa bagong portal ng buhay mo, bagong era. Pagpasok ka September, bagong ikaw na yan. Para mag-succeed ka na, okay? Time na to para mag-succeed ka, para magtagumpay ka, para ikaw naman ang kumamal na malaking pera. Ikaw naman ang magtagumpay sa negosyo mo o sa pangarap mo.
So ngayon, plan ahead. I-close mo na yung chapter mo sa past. Ikandado na yan, lagyan mo pa ng padlock, lagyan mo ng mighty bond, ilibing mo pa sa lupa. Past is past, mag-move on ka na para magbago ka na ng cycle, okay? The World cards being clarified by, you have the Death card. Yes. Kakasabi ko lang, lahat ng explain ko kanina, gina-gratify at saka in-explain din ni Death card na kailangan mo na magbago, Aquarius. This is a transformation card. Lahat na nangyari sa past, luma na yon, tapos na yon. You need a rebirth because Death card is also about parang birthing yourself again. Pinapanganak mo ulit yung sarili mo para mag-come up ka sa mga bagong blessing, bagong pakikisama, bagong tao, bagong opportunity, bagong pera, no? Kasi yung dati talaga, pag tapos na yun eh. Para kang, alam mo, kumuha ka ng orange, tapos sabi mo, ay gusto ko ng juice, pero balat na lang siya. Pinipiga mo ng pinipiga, wala ka na mapiga. So, sinasayang mo oras mo sa past. Ngayon, tayo mo talaga to move on and plan ahead because the rebirth is here. Meron kang bagong buhay na hinahangad at hinaharap for you. So, don't waste your time sa mga bagay na tapos na. Especially here in the near future. Nakita kita in the near future, parang masyado mong pinoprotektahan ng puso mo. Tingnan mo naman, oh. Sa baba ni Queen of Cups, you have the Two of Swords. Sa baba ni Two of Swords, you have the Ace of Cups. Masyado mong pinoprotektahan ng puso mo, ayaw mo magkamali. Ayaw mong humakbang, ayaw mong mag-grow kasi iniisip mo baka mag-fail ako, baka malugi yan, baka magkamali ako, baka pagtawanan ako, baka malihis ako ng landas, baka masayang ang oras ko, baka ma-recognize ko na, ay oo nga, mahina nga ako, no? Baka kakaisip mo ng negatibo, hindi ka na umaandar. Masyado mong ginaguard ang puso mo. Kaya ngayon, follow your heart. Alam ko, alam mo, Aquarius, alam mo na kailangan ng baguhin to, kailangan puntahan yan, kailangan na umalis dito. Follow your intuition, follow your heart, and be decisive on it. Queen of Swords, all about decisions. It's all about taking action sa mga iniisip mo. Magkatugma ang isip at puso mo. Swords are all about mind and cups are all about heart. Magkatugma ang isip at puso mo, pero bakit ayaw mo aksyonan? In the near future, kakaharapin mo pa rin yan. Okay? Kung ngayon meron kang ginagawa, meron kang bagong simula na kailangan isipin, kailangan hakbangan, pero babalik ulit sa'yo in the near future yung mga bagay na ini-ignore mo. Halimbawa, kailangan mo nang pag-decidean to, kailangan mo nang harapin to, kailangan mo nang mag-decide about this thing, pero iniisang tabi mo, balang araw babalik ulit yan, isasalpak ulit sa mukha mo yan na, huy, aksyonan mo na to, harapin mo na to, kailangan mo na mag-decide doon. Kaya ngayon, sabi ng spirits mo, don't guard your heart. Alam mo, nakita ko naman na once you follow your heart and once you follow your mind, tugmang-tugma o aligned na aligned, nakita ko rito na magiging tama ang desisyon mo. I'm hearing the message from your spirit guides na, uy, tama yung desisyon mo, hakbangan mo na. Pakinggan ang puso, kung ito o ito. Kung ano man ang desisyon mo, that is the right decision. You need to make a call. You need to make a call. Hindi mo kailangan mag-play safe dito. You need to make a move, okay? The Two of Swords being clarified by, you have The Three of Wands. Yes, ngayon hintay ka ng hintay for something. Nakita ko yan sa'yo in the near future. Meron kang mga bagay na pwede naman aksyonan, pwede nang puntahan, pero tinitengga mo kasi natatakot ka mag-decide. Either halimbawa, gusto mo nang pumunta ng Japan, may trabaho na, may visa na, may papers na, okay na. Pero nag-aalinlangan ka, sabi mo, ayoko, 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 natatakot ako. Yung takot na yan kasi natatakot ka mag-fail, natatakot ka mag-try, walang nangyari. Hintay ka na lang hintay na dumating sa mga bagay na dapat ina-aksyonan na. Parang sabi ng spirits mo, in the near future, ang magiging armas mo, pagkilos mo, no? Pag-try, pagkawala ng takot at pangamba na ilaban ang isang bagay. Sabi ng spirits mo, nakita ko rito na naghahangad ka eh. You want something, pero wala kang katapangan na isubukan. Halimbawa, ay pangarap ko maging singer pero hindi ka naman nag-audition. Ay pangarap ko maging dancer pero hindi ka naman sumasayaw. So, kung ano yung pangarap, gawin mo. Huwag ka matakot sa failure, huwag ka matakot sa growth. Kung mawala ka sa comfort zone mo at harapin mo, ihakbang ang paa and it will be yours. Okay? Nananalo ang sumusubok. Yung mga taong hindi gumagalaw, nandun lang sila, paikot-ikot lang sila, paulit-ulit lang yung nangyayari sa kanila and walang growth doon. You need to step forward to gain the good news na gusto mo makuha, okay? In the area for challenge, unang-una, you have hope. Hope is the light in the darkness. Never extinguish it. Yes, huwag ka matakot sumubok. May pag-asa ka pa. Meron ka pa maaabot. Meron ka pa mararating. Every time na pumapasok sa buhay mo na bagong bagay, yan ang chance mo at pinapatunayan sa iyo ni God na, huy, may binibigay ako sa iyo, may chance ako for you, meron akong pintong hinahanda para sa iyo. Ang kailangan mo lang kumatok at bumukas, no? Kailangan action in your part and that is starting from hope. Kung may pag-asa ka na natitira sa puso mo, kaya mong abutin kahit ano, okay? Another message of discovery, discover the treasures within, follow your passion. Yes, ngayon, kailangan talaga mag-discover ka. Di ba pag di-discover, ibig sabihin bago, meron ka nalalaman na bago, pinupuntahan na bago, nakukuhang bago, na-accumulate na bagong blessing sa life mo. So you need always to discover. Huwag ka magkakasya sa meron ka lang. Always go push beyond your limits. Hanap, lawakan mo yung mundo mo, lawakan mo yung buhay mo. Meron pang mga bagong bagay na treasure na pwede mo makuha. Napakagandang message for you. Especially here with the Ace of Cups. May mga papasok daw sa buhay mo. Pero ang challenge, gusto mo ba siyang papasukin? Handa ka bang i-accept sa buhay mo yan? Ace of Cups all about entering something new na babago sa buhay mo, magiging maligaya ka. Pero parang naramdaman ko dito na parang ayaw mong papasukin. Parang takot na takot ka sa mga bagong bagay. Alam mo, very, very ironic ka, Aquarius, this time. Gusto mo, pero parang ayaw mo aksyonan. Parang natatakot kang yakapin. Halimbawa, tulad ng example ko sa iyo kanina, gusto mo maging singer, pero ayaw na ayaw mag-audition sa mga contest. Ayaw na ayaw mag-audition sa TV. Ayaw mo kumanta sa YouTube. Pero gusto mo maging singer. Di ba parang napaka-ironic, magkaiba? May pangarap kang itong gustong kunin, pero wala kang ginagawa to do that. So parang ganoon this time. May papasok pero parang ayaw mo tanggapin. Parang nire-resist mo. Kaya sabi ng spirits mo, let it in. Buksan mo ang mga palad mo, open your arms, open your hands, open your mind. Unang-una, mind and heart. Tugmang-tugma, oh, heart and mind magkasama dito. Nag-butt head sila, pero kailangan yan magkasama, magkatuwang para pumasok ito at makapagsimula ka na. Because narinig ko, long overdue na to.
No, matagal na matagal mo na dapat nakuha to, pero ang daming delay dahil parang ikaw mismo ang gumagawa ng dahilan para hindi siya makapasok. So, listen to your heart, kausapin mo sarili mo today para mahanap mo yung mga dapat gawin. Ace of Cups being clarified by you have the Four of Wands. Yes, nade-delay yung milestone. Okay? Papasok ka na, malapit ka na, eh. Unting hakbang na lang, nandun ka na, eh. Maabot mo na yung finish line eh. Pero kung papapasukin mo yung bagong ito na magpapaligaya sa puso mo, siguro sa umpisa, akala mo, trabaho, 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 ang daming asikasuhin, ang daming gagawin. Lagi mo iniisip yung nega, imbis na isipin mo na lang, ay, bagong opportunity to para magkapera ako, para maging maganda yung future ko. Halimbawa, merong bagong trabaho sa Japan. Nandyan na sa kamay mo, may trabaho na, may slot na for you. Pero sabi ng agency, oh, kailangan mo ito ganitong papeles, kailangan mo ganitong documents, kailangan mo ganitong ID, kailangan mo ganitong mga papers, papers, papers. Sabi mo, ano ba yan? Daming kailangan, wag na lang, wag na lang. Daming kailangan asikasuhin, lalakarin ko pa yan. Diba? Inuna mo agad yung pagrereklamo kaysa isipin na lang na, huy, bagong blessing nun, sige, kunin natin, tanggapin natin, asikasuhin natin. So ngayon, huwag kang maging complacent at huwag mong isipin na problema ito. This is a new blessing na kailangan mo tanggapin para makalarga ka, makaabot ka sa milestone mo, makabili ng bahay, makapagpatapos si anak sa college, mabili na yung kotse, o maayos na yung, masolve na yung mga problema sa bills mo o kaya sa mga utang mo, di ba? Isipin mo na lang na bagong opportunity ito kaysa abala, okay? In your fortune, you have Voyage of the Heart, love flows through you and to you. Yes, ito talaga yun. It's all about your heart. Queen of Cups, the Two of Swords, and the Ace of Cups. All about heart, heartstrings to. Kaya sabi ng spirits mo, Voyage of the Heart. Pagaanin mo ang puso mo, i-accept mo yung mga bagong bagay at buong puso mo siyang hakbangan at aksyonan because that will lead you to a brand new beginning sa buhay mo, okay? Love flows through you and to you. Kung nakita mo yung kahalagahan ng mga bagay sa paligid, iingatan mo at papahalagahan mo. Hindi mo i-take for granted, okay? Another message of narrow pathway, tread thoughtfully. Yes, hindi ko sinasabing madali ang landas. Porque sinasabi ko na mag-decide ka na at magkakaroon ka ng bagong simula, kailangan pa rin ito ng trabaho in your part. So nurture it, mag-ingat, dahan-dahan lang. Sabi ko nga sa'yo, di ba kanina, walang nagmamadali sa'yo. Take your time, plan meticulously, pag-isipan tong mabuti kasi napakaganda ng future mo. You have the Six of Wands here telling you magkasucceed ka. Kaya kailangan talaga sipag at tiyaga at saka tiyagang pagkaplano. Kailangan daanan mo to, makipot ang daan, mahirap ang daan, pero magagawa mo siya. Okay? Especially in your fortune, you have the Page of Wands. Good news is coming. Okay, good news. This is a good adventure para sa'yo. So maging adventurous ka ngayon. Wala kang time para matakot, wala kang time para umatras, wala kang time para magduda sa kakayanan mo. Kayang-kaya mo to. Be adventurous, be palaban, maging Open ka sa mga mangyayari kasi sabi mo, ito na yung chance ko para umangat. Ito na yung chance ko para lumaki yung pera ko. Ito na yung chance ko para baguhin ang buhay ko. Di ba napaka-exciting? So ngayon, baguhin mo yung mindset mo. Shift your mindset mo, most especially on August 28, pag po nag-harmony na between Uranus in Gemini and Neptune in Aries on August 28 po yan, talagang kakaroon ka ng unexpected and hopeful news na mag-spark ng knowledge mo, mag-spark ng idea mo, at magkakaroon ng positive shift sa mga mindset mo. Parang, okay, ito pala yung gusto ko, ito pala yung mangyari. Sige, sigurin natin yan, sigurin natin yan. So, magkakaroon ka ng brand new appreciation at talagang spark ng idea na itulay yung bagong papasok sa buhay mo. So, be excited. Everything is going in your favor at napakagandang adventure nito. Excited ako para sa iyo, Aquarius. Lalo na pagpasok ng September. Page of Wands is being clarified by the Moon card. Yes, ngayon, marami kang takot, duda, alinlangan kasi syempre bago ito, bagong gagawin, bagong pagkakaabalahan, marami pang unclear, marami pang nakatago sa'yo o marami ka pang hindi alam gawin. Na paano to, paano yan, paano yun, sigurado ba to, sigurado ba yan? Okay lang yan. There is power in doing things even if you don't know when or how to do it. Okay? Kung meron mang patutunguhan, meron mang magaganap, okay lang yan because the answers will come. Nasa area siya ng fortune, maiintindihan mo rin. Makukuha mo rin yung mga tamang impormasyon na kailangan mo para magawa ito ng tama. So, don't worry, don't fret. Help is coming. The answers will come. Lalabas din yung mga sagot para makatulong sa'yo magawa ito. So, huwag ka mag-alala, okay? In the area for divine messages, you have, don't let your past hold you back. Oh, yung mga past heartache, past heartbreak, especially here, sinabi ko sa iyo kanina parang maraming nangyari sa iyo in the past. Maraming mga problema pagdating sa financial, pagdating sa pamilya, pero dapat yung mga bago mong gagawin ngayon, hindi makapigil sa iyo yung nangyari sa dati. Yung past trauma, past heartbreak, yung mga sana baka mangyari na naman ako, natatakot ako, baka mangyari na naman yung dati nangyari before. No, wag mo isipin yun. Wag mong hayaan na humalo yung past sa present mo, lalong-lalo sa future mo. Keep that in your heart, okay? Another message, you have your commitment is being tested. Yes, kaya ngayon marami kang mga pagsubok na kailangan pagdaanan kasi parang kailangan mo patunayan kay God, kay universe, sa iyong spirit guides na seryoso ka sa gusto mo. Okay? If you're pushing yourself and giving all of your effort, all of your time and expertise sa ginagawa mo, makikita nila, uy, si Aquarius, seryoso talaga siya ha. Talaga mako-convince mo sila at tutulungan ka nila na ma-achieve yan. Okay? Especially here with the Ten of Pentacles, pangmatagalang kita. It's a long-term money, long-term gains, pwedeng permanent yung trabaho o kaya pagtagal ng negosyo mo o meron kang project na inaasikaso na ang dulot sa'yo ay pangmatagalang opportunity or pangmatagalang prosperity. Sabi ng spirits mo, ito talaga time na sumubok ka pa, lumaban ka pa because your commitment is being tested. Tinatry ka lang, tinetest ka lang ni Kapalaran, tinetest ka lang ni universe. Kaya ang kailangan mong gawin, lumaban ka pa. Kasi ang kapalit, pangmatagalang pera, pangmatagalang kita. Kaya ngayon, i-gather mo yung family mo, i-gather mo yung co-worker mo, maghuntahan kayo, mag-brainstorm kayo para maayos niyo yung dapat gawin. Nakita ko talaga group effort ito. Kung ito man ang negosyo, kailangan mong isama yung pamilya mo para lahat kayo magkakabit-bisig na lumaban para dito. Kung ito man sa trabaho, kailangan mo kausapin yung mga co-workers mo para isa kayong grupo na Talagang magandang outcome. Okay? Do that. The Ten of Pentacles being clarified by you have the Four of Cups. Yes, it's all about you na pagod na pagod ka na sa mga bagay na wala nangyayari before. No, hirap na hirap ka na. Nag-try ka, nag-try, nag-try. Pero this time around, continue having hope. Because the Four of Cups all about hope. Pag-asa na ipagkakaloob din sa akin yung gusto ko. Pag-asa na kakakayod ko, ibibigay rin yung sa aking karampatang kong bagay na gusto kong makuha sa buhay ko. No? Yun sabi ng spirits mo, pataasin mo hope mo, darating din yung fourth cup, darating yung bagay na pinakamimitihi mo, at ito na yung simula ng pangmatagalang kita, pangmatagalang prosperity. Ngayon, continue praying, continue giving your hard work at manalig ka, it will be given to you at pangmatagalan to. Hindi to mawawala sa'yo, hindi to temporary. This is something long-lasting, okay? Ang yung outcome, ito yung Aquarius. But first, bigyan mo ito ng fortune cards. Unang-una, teardrops, great personal sorrow. Yes, malungkot ka ngayon kasi sa pera, sa pamilya siguro, o kaya sa mga ginagawa mo sa buhay. Pero huwag ka mag-alala after August 28, gagaan na yan. September, sabi nga ng astrology mo, September will bring better finance matters para sa'yo. Gagaan na yan. Kaya ngayon, kung malungkot ka, damhin mo yan. Huwag mong takasan yung pain. Magiging okay na rin yan moving forward. Okay? Another message, yo, di mo yung tugtog ng binatog, yung bell, parang kampana yung sinasabi, oh, magiging okay din yan. Relax ka lang, everything will be fine. Parang sign yan sa'yo from your spirit guides, everything will be fine. Another message of Mountain Road, you're on the road to success. Yes, wow! Road to success ka na daw, kaya huwag ka na matakot, huwag ka na malungkot. Magiging okay din ang lahat. Another message, you have pig, beware of greed o iwasan mo daw yung mga taong gahaman, lalo-lalo na pagdating sa pera mo. Kaya keep it to yourself. Huwag mo hayaang makapasok sa buhay mo yung mga taong gahaman o ginagamit ka lang, minamanipulate ka, iniisahan ka para hut-hutan ka o gamitin yung pera mo. Beware of people na very, very greedy, very, very gamahan. Gahaman. Another message of Claw, be careful, do not take risks. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kung hahakbang ka, kailangan pinagkaplanuhan. Makatugma sila. The Fool card in the Knight of Pentacles, meticulous planning on the risks na ginagawa mo. So this is a calculated risk. Pinag-isipang mga plano na ihakbang mo. So ngayon, paalala ng spirits mo, pag-isipang mabuti bago ka humakbang. Okay? Very, very good advice. Your outcome is here. Ano kaya ito, Aquarius? But first, ihanda mo na yung isang tanong mo ha. Sasagutin ko po yan after this. So, ang outcome ni Aquarius for August 25 to 31 ay you have, wow, the Eight of Cups. Aalis ka na talaga. Iiwanan mo na yung mga bagay na nagpapahirap sa'yo. Ready ka na for a transformation. Ready ka na to end something. At hahakbang ka na talaga sa bagong bagay. Ito ka na. Nakita ko talaga yung tapang mo. You're ready to move. You're ready to decide on something na fina-follow mo yung heart mo at yung isip mo. Sabi mo, time na talaga to and moving forward ka na. So congratulations. You're already in the path of fulfillment, attainment, wish fulfillment, and also kasaganahan sa buhay mo. Patungo ka na doon, kaya dire-diretso mo yan. The Eight of Cups being clarified by the Star card. Wow! Talagang dasal to, dasal mo na to. Pagtakpan ko lang ha kasi very revealing si ate girl.
So, meron kang dasal na matutupad this time. So, go push. Kung meron kang dapat iwan, iwanan na at harapin mo yung tawag ng damdamin mo na pumunta doon, tumulay at maging matapang ka. Because yung pangarap mo matutupad dito dahil hindi ka nawala ng pag-asa, it will be given to you. Dire-diretso na yung paggalaw mo. So, congratulations. Dumako na tayo sa yung isang tanong, isang sagot. So, Aquarius, close your eyes and concentrate on this one question. Mabilisan lang to. You have one and you have two. Bigyan kita ng angel card to clarify all of this. You have one and two. So Aquarius, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Four of Pentacles upright. You have the Five of Wands in reversed. You have yes card and you have there's something better. Okay, sabi ng spirit guides mo and ng angel guide mo, yes, matutupad yung question mo pero may mas higit pa. So continue mo lang yan because lalaki para lalaki yan para sa'yo. Sabi naman ng spirit guides mo, tapos ng away, tapos na ang gulo, tapos ng confusion, diretso na yung daan, malinaw na, and makukuha mo na yung mga bagay na gusto mo. Path ka na on stability this time. So the answer is yes. Congratulations, you're onto the path of bigger things. So this is your reading for the week, Aquarius. Sa po ka nakaresonate, comment down below, not reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Aquarius. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.